Duremdes. Ito ang middle initial ni Ricky. Kaya nang marinig niya ang apelyido ng lalaking naka-Cavaliers ng suot, eh medyo napaseryoso siya. Minsan na rin niyang naitanong sa kanyang nanay at tatay kung bakit wala siyang kilalang kamag-anak o kahit ang lolo niya sa side ng kanyang ina hanggang sa ngayon. Kaso, ang tanging sinasabi lagi sa kanya ng nanay niya ay wala na itong mga magulang dahil ampon lang daw ito. Naniwala siya sa bagay na iyon hanggang sa ngayong may isip na siya. Hindi naman sa kanya importante pa ang bagay na iyon, kaso napaseryoso siya dahil ngayon lang daw siya naka-encounter ng isang tao na may apelyido na katulad ng kanyang middle initial. Sa Mindoro kasi ay ni isa ay wala. Duremdes, nasambit ni Ricky at si Bull ay napaseryoso sa kinilos ng munting lalaking nasa kanyang harapan. May problema ba, tol? Tanong ni Bull at si Ricky naman ay marahang ngumiti. Duremdes, iyan ang middle initial ko, sagot ni Ricky at dito ay napatawa naman si Bull. Duremdes clan ka ba? Sino ang lolo mo? Tanong nga agad ni Bull na iniisip kung nakita na ba raw niya itong lalaking ito kapag sila ay may reunion ng kanilang angkan. Ang Duremdes clan ay isang pamilya sa Batangas na nagmamay-ari ng ilang mga lupa at mga negosyo rito. Binubuo ang mga ito ng pitong magkakapatid at sinasabing noong panahon pa ng Espanyol ay narito na ang mga ito na kung saan ay ang kanilang mga ninuno ang nagpapalakad ng ilang lupain dito. Si Lionel Duremdes ay ang apo ng bunsong Duremdes, ang sinasabing black sheep sa pitong magkakapatid noong kabataan nito. Ang mga Duremdes din ang may handle ng Batangas basketball team na pinangungunahan ng panganay na anak ng yumaong si Sir Fernando Duremdes, ang panganay sa pitong magkakapatid na nagsimulang ayusin ang lahat ng properties nila rito sa Batangas noong seventies at eighties. Bukod din doon, may isang bagay rin ang espesyal sa mga ito. Dahil dalawa ring Duremdes ang nasa Batangas basketball team, isang starter at isang bench player. Sinasabing noong nauso ang basketball sa Batangas, ay ang Duremdes ang unang maiisip ng mga taga rito. Mula noong sixties, kada sampung taon ay may Duremdes na pangalan ang namamayagpag sa larangan ng basketball dito sa probinsya. Isa nga ring patunay kung gaano kagusto ng mga ito ang sports na ito ay ang mga courts na pinagawa nila kung saan saan dito sa Batangas na makikita ang kanilang apelyido.
Lolo? Hindi ko alam. Mabilis na sagot ni Ricky na kinaseryoso ni Bull. Seryoso ka ba, tol? Kapag isa kang Duremdes dito sa Batangas, imposibleng hindi mo malaman kung sino ang lolo mo. Isa pa tol, isa kang Duremdes dahil mahusay kang basketballista. Saan ka ba dito sa Batangas? Sabi pa nga ni Bull na tila naging interesado kay Ricky Mendez. Hindi niya ito kilala pero iniisip niyang kamag-anak niya ito dahil sa middle initial at malakas ang kutob niyang totoo ito. Bigla tuloy naalala ni Bull ang sinabi ng kanyang tatay. Iyong dalawa daw niyang pinsan sa Batangas basketball team ay aalisin na ng kanyang tiyuhin dahil mga wala raw kwentang maglaro. Napatawa na nga lang siya sa isip dahil ang totoo, para sa kanya ay mga bano ang pinasok nilang Duremdes sa team ng Batangas para sumali sa Maharlika League. Hindi ako taga Batangas. Natatawa namang sagot ni Ricky na napaatras sa kanyang kausap dahil nakatitig lang ito sa kanya na para bang minumukhaan siya. Taga Mindoro ako. Nang marinig ito ni Bull ay napalayo siya at napaseryoso. Talaga? Parang ayaw pang maniwala ni Bull na napahaplos pa sa kanyang baba. Si Ricky nga ay parang kinakabahan sa lalaking ito pero hindi naman daw siya nakakaramdam na masama ito. Mangyan ka pala. Pero ang mga Duremdes ay Batanggenyo. Paano ka napunta roon, tol? Tanong pa nga ni Bull na napatingin sa seven eleven store nang may lumabas na isang babaeng nakasuot ng uniformeng kulay pula na may tatak ng isang malaking bangko. Lumabas na rin ang kanina ka pang hinihintay. Mahinang wika ni Bull nang mapatingin sa maganda at sexy na babaeng lumabas na may hawak na paper bag na may laman ng mga pinamili nito sa loob. Tol, ise-search kita sa F B mamaya. I-add kita. Curious ako sa'yo. Sigurado akong Duremdes ka dahil ang basketball ay nakadikit sa pangalan natin dito sa Batangas. Sige na, nandito na ang dragon. Sabi pa nga ni Bull at si Ricky naman ay hindi alam kung paano magre-react. Napapaisip nga siya kung pinsan nga raw niya kaya iyon. O baka nagkataon lang na pareho silang may ganoong apelyido. Maitanong nga kay Sir Jerwin mamaya. Sabi nga ni Ricky sa sarili at dumiretso na siya sa loob ng seven eleven. Naramdaman niyang gutom na siya at napatingin na lang siya sa malaking motor na pinaandar ni Bull. Mamahaling motor iyon kung pagmamasdan. At nang umalis ito ay doon na nga si Ricky napatingin sa mga teenagers na nambato ng bola sa kanya kanina. Napatakbo na nga lang ang mga ito palayo na dala ang kanilang bola.
Parang naguguluhan si Ricky sa nangyari, pero mas inuna niya ang kanyang gutom. Kumain muna siya ng tinapay na may hotdog na palaman, siopaw at isang malamig na inumin. Tumambay rin muna siya sandali sa upuan sa seven eleven dahil tinatamad pa raw siyang bumalik sa paupahan ni Sir Lim dahil wala pa naman daw ito. Kinagabihan nga ay sinama naman sila ni Sir Lim sa S M Batangas upang doon maghapunan. Makikita ngang pormado si Richie habang si Miko ay simpleng hooded jacket na gray at jogger pants lang ang suot. Sakay nga sila sa kotse ni Sir Jerwin at medyo matraffic ng gabing iyon ang pagpunta nila sa kanilang pupuntahan. Dahil nga mabagal ang andar nila at si Ricky ay nasa unahan sa tabi ni Sir Lim, ay bigla niyang naisip na magtanong dito ng isang bagay. May mga bagay kasing biglang bumagabag sa kanya dahil sa kanyang middle initial. Isa pa, nag-research din siya kanina at napaseryoso na lang siya sa kanyang mga natuklasan. Bukod sa makapangyarihang angkan ang mga ito rito sa Batangas, kung pagbabasehan ng mga properties ng mga ito, nakita rin niya ang ilang pangalan ng mga ito sa mga mahuhusay na basketballista rito. May Duremdes na rin noong nineties ang napasama sa P B A at noong nagkaroon ng Regional League ang Calabarzon at Mimaropa ay isang Duremdes ang ace player ng Batangas na kung saan na ilang taon din silang naging kampyon dahil dito. Bago makuha ng Mindoro ang kampyonato noong si Isaiah Cervantes ang naglaro para sa team na iyon. Ang hindi nga lang nangyari ay hindi nakapaglaro ang ace na si Duremdes para sa Batangas ng taong iyon. Marami naghintay ng tapatang Duremdes at Cervantes. Kaso, hindi ito nangyari dahil nang bumalik si P J Duremdes sa lineup ng Batangas ay doon naman nawala si Cervantes. Ang pangarap na match up ng marami ng mga panahong iyon ay hindi nangyari. Nang magretiro naman si P J Duremdes ay wala na rin kasing galing niyang Duremdes ang lumitaw sa probinsya. May mga nasa Batangas team pero hindi makita ng mga Batanggenyo ang impact at karisma na nagawa noon ni P J Black Sheep Duremdes. Habang binabasa ni Ricky ang isang article sa internet tungkol sa hindi nangyaring match-up na iyon, ay kakaibang kabog sa dibdib niya ang hatid noon. Sinasabi rin dito na makailang beses na nagpupunta si P J sa Mindoro para piliting maglaro muli si Isaiah Cervantes. Kaso hindi niya ito napilit hanggang sa lumipas ang panahon at naging parte na lang ng mga kwentuhan ang mga kaganapang iyon. Habang pinagmamasdan nga rin ni Ricky ang mukha ni P J Duremdes, ang sinasabing ang pinakamagaling na Duremdes sa kanilang angkan, ay parang natutuwa siyang magbasa ng mga articles pa na tungkol dito.
Habang naiipit nga sila sa traffic ay napatingin si Ricky kay Sir Lim. Sir, pwede ba ako magtanong? Sige, ano ba iyon? Kilala ninyo si Lionel Duremdes? Napaseryoso si Sir Lim nang marinig ang pangalan ni Lionel, ang pamangkin ng kanyang boss na isa rin sa magta-try out bukas. Pa- paano mo nakilala ang pamangkin ng bossing namin? Biglang tanong ni Sir Lim. Nakita ko sir kanina noon nagpunta ako ng seven eleven. Player ba siya ng Batangas team? Tanong pa nga ni Ricky dahil sa nakaraang line-up nila sa Maharlika ay wala siyang nabasang Duremdes doon maliban doon sa dalawang regular players ng Batangas sa loob ng tatlong taon. Taga rito lang din si Lionel, kaya baka nakita mo siyang pakalat-kalat dito. Ang totoo, automatic na kasali na siya sa team. Kasi alam mo, may mga gustong mangyari ang aming boss. Hindi mo naman sila kilala. Pero sa totoo lang, balak na niyang alisin ang dalawang Duremdes sa team kasi wala raw itong magandang naaambag sa team. At si Lionel ang kanilang ipapasok. Iyong pinakaayaw ni boss na isali dahil apo ito ng bunsong matandang Duremdes. Pero kung ako ang masusunod ay matagal ko nang ipinasok sa team si Lionel. Sa totoo lang, sa mga natitira pang basketballista sa angkan ng aming boss ay si Lionel lang ang nakikita kong po pwede. Idagdag pa nga din na anak siya ni P J Duremdes. Dagdag pa ni Sir Lim na lalong ikinaseryoso ni Ricky nang marinig ito. Ah, anak po siya ng legendary player ng Batangas na si P J Duremdes? Bulalas ni Ricky at tumango naman si Sir Lim. Oo, pero hindi ito alam ng karamihan sa mga taga Batangas dahil hindi binibigyan ni na Bossing ng chance na maglaro si Lionel sa Batangas team. Kung mapupunta ka lang sa museum ng mga Duremdes sa Mabini, doon mo mababasa ang mga libro tungkol sa kanila. Si P J Duremdes ay ang anak ng black sheep ng pitong magkakapatid na naghati-hati sa mga lupain nila rito sa Batangas. Pinagtulungan ng anim na magkakapatid si Senyor Juan Duremdes dahil sa mga kalokohan nitong pinagagawa noong kanyang kabataan. Kaso, wala rin silang nagawa dahil noong naging isang tanyag na basketballista ang anak nitong si P J ay doon na nga nalipat ang atensyon ng matandang si Don Manuel Duremdes nang maging paboritong apo nito ang anak ni Senyor Juan. Nagkaroon pa nga ng dagdag na lupain si Senyor Juan at ang pinagtatayuan ng Batangas Sports Center, siya ang nag-donate nito upang pagtayuan nito ang lolo ni Lionel.
Mabuti na nga lang ngayon at iyong mga bagong henerasyon ng mga Duremdes ay kinakalimutan na ang naging isyu noon ng pitong magkakapatid sa bunsong si Senyor Juan. Oo, minsan ay parang may harang pa rin sa ilang Duremdes sa mga nasa linya ni Senyor Juan. Pero natatanggap na nga rin nila na tapos na iyon. Gaya na lang ni Boss, tatanggapin na niya si Lionel sa team. Kaso gusto ni Lionel mag-try out, kaya pinayagan din siya ng kanyang tiyuhin sa kapatid ng kanyang lolo. Napatawa na nga lang si Sir Lim dahil parang ang dami raw niyang naikwento sa kanyang kasama tungkol sa mga Duremdes. Ang galing! Si Lionel pala ay anak ni P J Duremdes. Nasambit na nga lang ni Ricky at hindi niya maintindihan pero nakaramdam siya ng excitement na makasama sa tryout ng isang iyon. Pero sir, isa rin sa reason ko kaya ako naitanong iyon ay dahil sinabi sa akin ni Lionel na baka raw pinsan niya ako. Sambit ni Ricky na kinaseryoso ni Sir Lim. Hindi nyo kasi naiitanong, Duremdes ang middle initial ko. Pagsisiwalat ni Ricky at nang marinig naman ito ni Sir Lim ay bigla siyang napaseryoso. Seryoso ka ba sa sinasabi mo, Mister Mendez? Oo sir, di ang middle initial ko. At ngayon ko lang nalaman na ang mga Duremdes ay dito pala sa Batangas matatagpuan. Sa Mindoro kasi ay hindi pa ako nakaka-encounter ng ganitong apelyido. Natatawang wika na nga lang ni Ricky habang si Sir Lim naman ay napalunok at nakaramdam ng kaba sa kanyang nalaman. Kumain na nga silang apat sa S M City, Batangas. Habang kumakain nga sila ay pasimpleng napapatingin si Sir Lim kay Ricky Mendez. Dahil nga sa kanyang nalaman ay parang napatingin siya sa mukha ng batang pinapunta niya rito. Ilang mga Duremdes na ang kanyang nakita rito sa Batangas. At sa hindi maipaliwanag na dahilan ay pakiramdam niya ay isa ang batang ito sa kadugo ng mga iyon dahil parang iisa ang datingan ng mga ito. Imposible. Pero susubukan kong kausapin si Boss bukas tungkol dito. Nasabi na nga lang ni Sir Lim sa sarili. Pwedeng nagkataon lang ang mga bagay na ito, pero isa lang ang makakapagsabi ng totoo nito kay Ricky. Walang iba kundi ang kanyang nanay. Nang mga oras nga ring iyon sa Kanubingwan, kasalukuyan ngang kasama ng nanay ni Ricky ang kanyang asawa. May seryoso silang pag-uusap sa kusina at tungkol ito sa pagpunta ng anak nila sa Batangas na ngayon lang nila nalaman na ito pala ay magta-try out para sa provincial team doon. Tumawag si Kuya P J. Tinatanong ako kung anak ko ba raw si Ricky Mendez. Nasabi na nga lang ng nanay ni Ricky sa kanyang asawa.
Mahigit dalawang dekada ang nakakalipas. Mas pinili na lang ng babaeng kapatid ni na P J Duremdes ang lumayo sa kanilang angkan dahil sa agawan sa lupa na nangyayari noon. Mula sa ama nila hanggang sa anim pa nitong mga kapatid. Umalis siya ng Batangas at sa Mindoro na nirahan. At dahil na rin sa kuya niyang si P J, kaya hindi na siya hinanap pa ng kanilang ama rito. Kinalimutan na ng nanay ni Ricky ang pinagmula ng apelyidong Duremdes, kaso hindi niya nagawang pigilan ang kanyang anak na magpunta roon. Makalipas nga rin ang mahigit na tatlong dekada ay ngayon lang din uli siya tinawagan ng kanyang kapatid na si P J.